Minsan, pag di namin pinapansin na madaling araw at natutulog na lang siya, nakadapa.
Hila-hila mo yung para
Wala na.
Kawawa naman yan dog mo. Walang paa. Kulang ng isang paa.
oo.
Walang dalawang tenga. Walang bibig. Walang ilong. Walang buntot. Wasak! Ay hamag na yan. Patayuin mo naman.
Paano? Wala nang buwelo yung tali. Hinawakan pa din.
Cruelty to animals ang ginagawa mo, anak.
Iyo.
Oh. Ay, ihiga uli. Ah!
One. Mahaba palang record nito, 1 hour. Eh, mabuk. Sige nga, pakit nga. Show you, pakit nga. One. Hoy. Ba naman to? Hirap naman itong kuhanan. Kawawa naman yung dog mo, oh.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. 1, 2,
Hoy, show you pakit nga. Show you pakit. Show you pakit. Hoy.
7.